Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back po muli sa ating channel. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos dito po sa Banal na Kasulatan. Ano yan? Holy Bible. Ngayon, dahil nga po tayo nag-aaral at nagtutulungan para makakilala sa tunay na Diyos at mapaglingkuran natin ng mayroong katapatan, at the same time, hindi tayo magkaroon ng maling pagkakilala sa Diyos. Bakit po? Kasi nga po, nagkakaroon po ng maling pagkakilala sa Diyos kung mali-mali po yung pagkaunawa sa nakasulat. Kaya dito po ang ating channel ay naglilinaw lang po sa bawat komento po ninyo. At bago po yun ho, gusto ko pong ibigay muna sa inyo ang ating topic ngayon. Ito po ang ating topic ngayon, DEDICATION TO GOD. Yan, napakaganda po nito, no? Ano ba ibig sabihin ng dedication? Pag sinabing dedication, magkakaroon ka ng fellowship sa Panginoon o sa Diyos, no? Nang sa ganon, ikaw ay makapagbigay ng papuri, pasasalamat sa Kanya. Bakit? Eh siya nagbigay sa iyo ng buhay, sa akin. Tayo ay nakakahinga, nakakakilos, nakakagalaw because of His power, no? Sa Kanyang kapangyarihan. Kaya naman, magbalik naman tayo ng mga papuri sa Kanya. Pero sa ganitong pag-aaral, minsan po, baka nagkakamali kayo ng pagkakilala sa Diyos, kaya nagkakaroon po tayo ng paglilinaw sa inyong mga komento. So, babasahin ko lang itong komentong ito, no? Mula po kay Felix Robles. Itong komento niya at ililinaw natin, no? Kaibigan Felix, hindi tayo nagtatalo-talo dito, naglilinaw, no? Kasi ipinapaabot ng Diyos na magmahalan tayo, no? Kaya bilang po nagmamahal sa inyo ay hindi po para kayo awayin, no? At tayo po ay nilikha ng Diyos para magkaroon tayo ng pagkakilala sa Kanya at magkaroon tayo ng tulong-tulong at pagsama-sama sa pagdating po ng pagsamba sa Kanya. Iyon po yung araw ng Sabat ng lahat ng niligtas ng Diyos magsama-sama sa araw ng Sabat. Ibig sabihin ng Sabat, ito po yung pagpupuri, pagsamba sa Diyos na buhay. Iyan ang ating aaralin sa araw na ito, okay? So itong komento mong ito, bakit mo naman ako pinamamalianan sa explanation na yan? O babasahin ko ha. Sabi mo, Mr. Owen, ang Sabat ay araw ng kapahingahan, hindi dedication to God. Ang layo ng explanation mo. Sinabi na nga sa Genesis 2:1 hanggang 3. Ito muna ang tanong. Para sa iyo, ano ba ang dedication? Bakit mo sinasabing mali ang explanation patungkol sa araw ng Sabat? Di ba't napakalinaw? Ang Sabat dapat nga lahat ng tao ay magkaroon ng fellowship sa Diyos.
O ngayon, bibigyan muna kita ng ano ba ang meaning nito? Ano ba ang definition nito? Ano ba ang synonyms ng dedication? So bago ko basahin ang Genesis 1 to, no? So pupunta muna tayo para makaabot tayo sa tamang unawa at diwa. May mga tinatawag na diksyonaryo para makita natin ano ang synonyms nito, ano ba ang definition nito. So puntahan muna natin, no? Sa Webster po ito ng Merriam-Webster Dictionary. Ito ha, ang kahulugan ng dedication. Meron pong sinasabing commitment. Ano ba yung salitang commitment? Ito ay parang isang relationship. O sabihin natin relationship talaga po, no? Kung ikaw ay mayroong relationship sa iyong tipan, nakipag-commit ka sa kanya, ay hindi mo ito bibiguin. Tama po ba? O yan. Next, loyalty. Ikaw ba ay nagiging tapat sa iyong partner, sa iyong magulang, kung sino man, sa trabaho mo yan? Ibig sabihin, pagiging loyalty mo, nagiging tapat ka hanggang sa wakas. Devotion. Kung ito'y gagamitin natin sa Panginoon, di ba? Napakaganda. Diyan ka nasamba, mananalangin sa Diyos, makikipaniig sa Diyos, makikipag-fellowship sa Diyos. Yan ang ibig sabihin ng dedication. Kaya ngayon, no, allegiance, fidelity, faithfulness, steadfast, etc. O yan ho. Nariyan na po ang mga definition para maintindihan natin yung sinasabi po ninyo na hindi dedication to God. Yung araw ng Sabat. Sabat meaning yan ay ibinibigay ng Diyos sa atin para tayo magkaroon ng tamang ugnayan sa Diyos. Huwag niyong pamalianan. Kasi yung gumagawa ng maling pamamaraan ng Sabat, yun ang hindi ikinalulugod ng Diyos. At yan ang ating bibigyan ng paglilinaw pa. At ngayon, malinaw na ba sa iyo? Dedication means to fellowship to God. May pag-ibig ka sa Diyos. Kasi ganun lumalabas po ang definition kasi ng dedication. Nagkakaroon ka ng pagmamahal sa Diyos. At the same time, doon naman ipinapakita ng Diyos na mahal ka talaga. Dahil ang Diyos ang unang umibig sa atin. Okay? So ngayon, ilinaw din natin itong ibinigay mong talata sa Genesis 2, chapter 2, 1 to 3. Ano ba ibig sabihin dito? Anong nalalayo <laughs> sa explanation? O, tingnan natin, basahin natin para maging malinaw ito sa lahat. Maging sa'yo din, ano? So, basahin natin yung Genesis chapter 2 verse 1. At nayari ang langit at ang lupa. So, malinaw po, no? Nayari ang langit at ang lupa, at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. So kung ating iisipin at uunawain, bakit lumikha ang Diyos ng langit? Bakit lumikha ang Diyos ng lupa? Ngayon, ano ba natatanaw natin sa langit? Ay, sabi diyan, natatanaw sa mga iyon. Ano ba ang meron sa langit? O, di ba, diyan nakatira ang Diyos. At the same time, meron diyang mga anghel. At yung mga anghel sumasamba sa Diyos. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng Sabat, may pagsamba na nagaganap sa langit. Eh, dito sa lupa, ginawa ang lupa o mundo, naglagay ang Diyos ng tao. Nakita ba ninyo? Na para ibig sabihin, itong mga taong ito ay mag-multiply, dumami, kasi yan ang layunin ng Diyos eh, dumami ang lahi ni Eva at Adan. Nang sa ganoon, itong mga taong ito magkaroon po ng pagsamba rin sa Diyos. O ngayon, ituloy natin ang verse 2 para makita mo paano. At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinaghinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Ngayon, napansin mo dito, no? Merong pagkalikha dito, no? Nung ikapito, nagpahinga. Kasi merong tinatawag na day 1, day 2 hanggang day 6, naroon yung creation. Tama po ba? At dito sinasabi dito, sa ikapitong araw ay kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang kanyang ginawa. So kung mapapansin ninyo, no, ang talatang iyan nagpapakita na, ibig sabihin ba ang Diyos natulog na, nagpahinga, hindi na gumawa, tumigil na, ganun ba? Yun ba ibig sabihin nagpahinga ang Diyos? Natulog? Hindi po ganun. Uunawain mo ganito yan, kaibigan, para maintindihan mo, no? Kasi ang iniisip mo, kung mali ang aking explanation diyan, di ba't may creation? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikapito, nagpahinga. So, bigyan ko muna kita ng picture para makita mo, no? So, ito yung God created the world, yung mundo. Ibig sabihin, nauna yung langit, tapos na eh, di ba? Nababasa natin kanina. Ngayon, ito namang lupa, nung nilikha ng Diyos, yan. Sabi dito sa day 1, yan. Sinabi naman dito sa day 2, ito nangyari. Sa day 3, day 4, day 5, day 6, dito nilikha ang tao. Sa day 7, nakita ng Diyos napakaganda na kanyang ginawa. Ibig sabihin, tinapos na niya ang kanyang gawa. Ibig sabihin, nagpahinga, tumigil sa paglikha.
Ibig sabihin, kompleto na eh, di ba? Kompleto na, naandyan na lahat. Ngayon, ibig sabihin ng ikapitong araw, para naman yung tao magkaroon ng fellowship din. Kasi si Adan, magtatrabaho din yan para bigyan ng mga pangalan ang nilikha ng Diyos. O, babasahin natin yung talatang yon, no? Para makita natin ang unawa dyan. Sabi dito sa 19, no? Punta natin itong 19. O yan. Nilikha ng Panginoong Diyos mula sa lupa ang lahat ng uri ng hayop na nakatira sa lupa, pati ang lahat ng uri ng hayop na lumilipad. Pagkatapos, dinala niya ang mga ito sa tao para tingnan kung ano ang ipapangalan nito sa kanila at kung ano ang itatawag ng tao sa kanila. Iyon ang magiging pangalan nila. O mismo yung Diyos ang nagdala ng mga hayop para bigyan ng pangalan. So, ibig sabihin, nagkaroon ng trabaho sina Adan at Eva. Para makita natin, ano, diyan isinalaysay din naman eh, kung paano nilikha ni Lord o ng Diyos yung makakasama ni Adan. Yun nga po si Eva. Ngayon, after a while, para maintindihan natin na nagtatrabaho sila, ganun din po ang nangyari. Na yung naman pong pagtatrabaho ni Eva at Adan, siyempre magpapahinga din sila. O ngayon, para magkaroon ng communication ang tao at ng Diyos, siyempre, o, ilan na ba yung nabigyan ng pangalan? Siyempre, marami yan. Hindi mo matatapos yan sa isang araw. Kaya nagtatrabaho si Adan, Monday to, ayan o, mula isang araw, halimbawa, Monday to Saturday, at ikapitong araw, halimbawa ngayong linggo, pahinga natin sa panahon natin ngayon, no? Ibig sabihin ng kapahinga, magkakaroon talaga ng fellowship ang tao at ng Diyos. Magkakaroon po ng tinatawag na, yan po, magkakaroon ng pag-uusap. Nalaman ba ninyo yung mga bagay na yan? Kasi po ganito ang inyong diwa. Babasahin ko itong isang komento mo, no? Kasi na para hindi ka makonfuse o naguguluhan sa kasulatan, uunawain mo yung nangyari sa panahon ng creation. Kasi ang inyong unawa ay ganito eh. Ano ho? Ayoko kayong malighaw. Kaya tinutulungan kita, ituturo sa atin ang salita ng Diyos nang hindi tayo maligaw at pangunawa. Kasi yung unawa ninyo, naliligaw po kayo eh. Kasi ganito ang unawa po ninyo, babasahin ko ito, no? Ikaw po ang may sabi niyan. Owen, balikan ninyo ulit yung unang talata. At unawain, ibig sabihin, langit at lupa pa lang ang kanyang nilikha, wala pa ang tao. Ibig sabihin po diyan, talagang sinabi po muna na langit nga muna ang gagawin ng Diyos, lilikhain, tapos lupa. Ano ba ang nakatira sa langit? Di ba't mga anghel? Ano ba ang ititira doon sa lupa o mundo? Di ba't mga tao? So, ibig sabihin, dito sinasabi mo, no?
Langit at lupa pa lang. Siyempre, alam mong mauna ang tao, saan ilalagay ang tao? Di ba? Eh kung tubig muna ang lalangin, ay di malulunod ang tao. <laughs> Eh kung tao muna mauna tapos tubig. O di ba? Saan nakalagay yung tao? Nakalutang ba? O di ba? Kung iisipin mo lang. Kasi ang kinuha mo agad, talata ay verse 5. Ang sabi mo sa verse 5, at wala pang lupang kahoy, no? At wala pa sa lupang kahoy na parang ano? At wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang, sapagkat hindi pa pinauulanan ng Panginoong Diyos ang lupa at wala pang taong magbubukid ng lupa. Talaga naman po. Bakit? Nung ginagawa pa yan, iyan po, di ba? Kailan pa ginawa? Day 3. Eh wala pang ang tao dito. Kailan nilagay <laughs> ang tao? Noong nilikha ang Diyos sa ka-6 na araw. O di ba? Hindi nga pwedeng mauna ang taong likhain. Eh, tingnan po dito sa day 2, tubig pa lang yan. Ay di malulunod ang tao. <laughs> Kung ang pagkalikha ay tao muna tapos ilalagay ang tubig, ay di malulunod ang tao. Kaya binigyan muna ng magandang creation ano, dito sa pagkalikha. Tingnan niyo po, noong day 5, mga ibon na lumilipad at yung dagat, nilagyan ng mga hayop din na lumalangoy at mga halaman. O ngayon, after na matapos ang mga bagay niyan, day 6, o diba? Naroon naman nilikha ang tao para makasalamuha ang mga hayop, maging doon sa mga lumilipad at dito rin sa mga lumalakad o gumagapang. Nakita ba ninyo? At iyan ang tatrabahuin ni Adan naman, bibigyan ng pangalan ng mga hayop. Siyempre mapapagod din sila, magpapahinga sila. So anong gagawin nila? Para naman po mayroon silang fellowship ng God na lumalang sa kanila sa araw ng rest day. Dito po yung tinatawag na nagkaroon po sila ng dedication. Di ba nakita natin nung nagkasala si Eve at Adan na pumunta po yung Panginoong Diyos sa Garden of Eden, no? At tinanong, Adan, where are you? O, di ba? Ibig sabihin, meron talaga silang tagpuan. Yun po ang ibig sabihin. Yung God rested, pakikipag-fellowship ito ng tao sa Diyos. O, malinaw na ba sa'yo? Baka hindi mo pa naiintindihan ang mga <laughs> bagay na yan. Huwag mong sasabihin na mali ang explanation ko. Nung nilikha po, nung sinasabi yung day 5, siyempre wala pa. Kailan nilikha ang tao, di ba? Kailan? Yan nga po. Merong pagkakasunod-sunod ang paglikha. At nang matapos yung ikapitong araw, ibig sabihin natapos na yung kanyang gawa. O, di ba? Basahin natin yung 31. Nung nilikha ng Diyos ang Lahat ng mga bagay. Sabi sa 31, basahin natin. Ano? Genesis 1:31, at nilikha ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at narito napakabuti at nagkahapon at nagkaumaga ang ika-6 na araw. So dito natapos po. At yung ikapitong araw, ano sabi diyan? O, di ba? So pupunta tayo ng chapter 2. So chapter 1 natin binasa yan. Pagdating po ng chapter 2, ano sabi dito? Yan. Kaya po yan para makita natin yung kabuuan na sinasabi po ninyo. Doon naman po magkakaroon ng fellowship ang tao at ng Diyos. Hindi mo ba alam, dadating ang panahon na lahat ng sannilikha, lahat ng sumampalataya at sumunod sa Diyos, meron pong isang Sabat, hindi dito sa lupa at doon na sa langit. Magkakaroon ng pagtitipon yung mga nasa langit sa ibabaw ng lupa, magsasama-samang sasamba sa Diyos. O, basahin natin ito ha, para malaman mo. Yung Sabat na tinutukoy dyan, doon talaga magkakaroon ng magandang celebration about Sabbath. Okay, basahin natin ang talatang ito para sa'yo, no? Para maintindihan mo. Basahin po natin dito sa Hebreo chapter 4 verse 8. Dahil kung tunay na nadala ni Josue sa kapahingahan ang mga tao noong una, hindi na sana nagsalita ang Diyos tungkol sa isa pang kapahingahan. Kaya may kapahingahan pang nakalaan sa mga taong sakop ng Diyos. Kung sakop ka ng Diyos, alam ba, mananampalataya ka at tagasunod, yan ang ibig sabihin diyan. At ang kapahingahang ito'y katulad ng pagpapahinga ng Diyos sa ikapitong araw. Ito po yung ating nakita. Katulad daw ng ikapitong araw na ang tao magkakaroon uli ng fellowship sa Diyos. Malinaw na sa iyo? O yan, nilinaw pa rin natin. Tuloy natin sa verse 10. Sapagkat ang sinumang magkakamit ng kapahingahang mula sa Diyos ay makakapagpahinga na rin sa mga gawain niya tulad ng pagpahinga ng Diyos matapos niyang likhain ang lahat. So yun po yun. Nung likhain ang lahat, nagkaroon po ng fellowship at ibabalik ng Diyos yan sa mga tao. Okay na po ba? Naliwanagan ka na? Huwag mong iisipin na mali yung salitang dedication. Nakita natin ito yung ibabalik ng Diyos yung ugnayan ng tao at ng Diyos. Bakit lang nahiwalay? Kasi nga dinaya ni Satanas ang tao na ihiwalay sa Diyos. Kaya kung ikaw ay nakikinig dito sa ating channel, makakalapit ka sa Diyos na tunay. Makakakilala ka, makakasamba ka. So, ibig sabihin pala ng Sabat, ito ay yung pag-uugnay na muli ng tao at ng Diyos para magkaroon po ng fellowship, magkaroon po ng devotion, magkaroon ng loyalty, fidelity. Yun ang ibig sabihin ng dedication.
Okay na po ba? So salamat kung naintindihan mo ito, mag-like ka na, mag-subscribe ka pa. Dahil matutulungan ka ng channel na ito na kilalanin ang Diyos na buhay para magkaroon ka ng respeto sa Kanya. Kung wala ka respeto sa akin, okay lang. Pero sana, kahit sa Diyos, rumerespeto ka para yung lahat ng taong makakasalamuha mo, dahil nire-respeto mo ang Diyos, matututo ka ring rumespeto sa lahat ng tao. Okay? So salamat po sa Diyos. Pinupuri ka namin, Ama. Salamat sa iyong mga salita namin na pag-aralan. Pagpalain mo lahat ang nakinig at tayo po'y manalangin. Ama, salamat po sa salitang dedication na kami ay patuloy na nagkakaroon ng kaunawaan sa iyong mga salita, na ang araw pala ng Sabat ay isang bagay na kami ay magkaroon ng panahon sa iyo, magkaroon kami ng tunay na pagsamba sa iyo at tamang paglilingkod sa iyo. Kaya salamat sa ganitong pag-aaral na aming natutunan. Patuloy mo kaming bigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong mga salita. Pinupuri ka namin, Ama, sa pangalan ng anak na si Jesus. Amen.